So ito na, mga kababayan. Dito tayo mag-umpisa. So ito, nako mga kababayan, sabi ko sa inyo, <clears throat> si Chiz Escudero, ah, si Chiz Escudero, mga kababayan, ay nabisto na po ang katotohanan. Ito na, si Chiz Escudero wala pong ligtas. Hindi po makakaligtas si Chiz Escudero, mga kababayan. Kinakalkal at inuungkat na po ng D P W H at ng G A A at ng budget ng Pilipinas, no, kung magkano ba talaga ang budget ng D P W H. Bakit sumubra ng almost two hundred eighty billion ah, ang kanilang pondo? No, ito na, mga kababayan. Walang ligtas si Chiz Escudero, mga kababayan. Nabibisto na po. Nako po. Ito po ha. Nako, like, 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 share, and subscribe kayo. Ulitin ko, mga kababayan, si Chiz Escudero po ay nabisto na po ng D P W H at ng ah, tawag dito, budget or finance ng ating bansa. So ito po, mga kababayan.
Paglilinaw lang. Yung N E P for twenty twenty-five budget, pinag-uusapan natin ha, nung lumanding sa amin yung N E P at ginawa namin G A B yan, ang pondo ng D P W H is eight hundred ninety-eight billion.
Ah. Mm.
Tama?
Ah. Ang pondo ng uh, D P W H na pinirmahan ni P B B M ay eight hundred plus billion, no? eight hundred billion plus. Ah, tandaan ninyo ha, eight hundred billion. Ulitin ko ha, mga kababayan. Ulitin natin.
Paglilinaw lang.
Ah.
Yung N E P for twenty twenty-five budget, pinag-uusapan natin ha, nung lumanding sa amin yung N E P at ginawa namin G A B yan, ang pondo ng D P W H is eight hundred ninety-eight billion.
Ah, eight hundred ninety-eight billion. Ah, tandaan ninyo. Ang pondo talaga, ang totoong pondo talaga ng D P W H is eight hundred ninety-eight billion. Ngayon, nagtataka itong Finance Department, no, nung ichinek na nila ang pondo noong twenty twenty-five na pinirmahan ni P B B M, nagulat sila. Bakit?
Tama?
Mm.
Nung umalis sa amin ang D P W H budget, pinasa namin sa Senado, G A B two, eight hundred twenty-five billion. Tama?
Ah.
In short, nung umalis sa amin ang D P W H budget, nabawasan namin ito ng seventy-three point seven billion.
Mm.
Correct?
Nabawasan nila.
Pero matapos
Ah, eight hundred ninety-eight billion ang kanilang pondo talaga. Ngayon, nung ipinasa nila ito sa Senado, naging eight hundred twenty-five na lang. Nabawasan ng seventy billion. Pero, nagulat sila nung lumabas na ang budget na pinirmahan ni P B B M. Ito na.
po pumunta sa Senado at pumunta sa BICAM.
Mm.
Tama po ba? Pag alis sa amin sa House of Rep, eight hundred twenty-five billion.
eight hundred twenty-five.
Pero nung in-approve, after nung Senate at, at uh, BICAM, ang naging budget ninyo ay one point one three trillion.
Kita ninyo? Yung totoo talagang proposed budget nila is eight hundred ninety-eight billion. Ngayon, nung ipinasa nila sa Senado, nagiging eight hundred twenty-five na lang kasi syempre hindi pinayagan. So, naging eight hundred twenty-five. Pero, okay na sa kanila yon. Okay na sa kanila kasi eight hundred twenty-five tanggap na nila kahit binawasan. Di ba? Mm. So ngayon, nagugulat sila mga kababayan na galing ito sa Senado. Nung ipinasa na ng Senado kay P B B M, naging one trillion plus na. Samantalang ang pinirmahan ng D P W H, eight hundred twenty-five billion lang. Di ba? Kita ninyo? Ang tanong, ang tanong, sino ang Senate President noon nung pumirma nitong budget sa twenty twenty-five? Yan na, Chiz Escudero. Baka hindi mo na po yan maitanggi. Nagugulat kayo mga kababayan. Ganito sila magnakaw. Ganito sila magnakaw. Yung totoo talagang budget is eight hundred ninety-eight billion. Binawasan kasi hindi pinayagan, naging eight hundred twenty-five. Pinasa na nila sa Senado kasi okay na eh, eight hundred twenty-five na eh. Nagulat sila noong ipinasa ito sa Senado, naging one trillion. Mm,
Tumaas ang budget ninyo ng almost two hundred eighty-nine billion pesos.
two hundred eighty-nine ang itinaas billion. So sino ang naglagay?
Sino ang nagdagdag? Samantalang eight hundred twenty-five na nga lang eh, tinapyasan na nga lang. Instead of eight hundred ninety-eight, naging eight hundred twenty-five. Pero nung ichinek na ito, nabokya si Chiz Escudero, naging one trillion plus na. So lumamang po ng two hundred eighty billion. Nako po.
Tama?
Mm.
Nangyari yan sa BICAM.
Mm.
That's on the record. Uh, yes, sir.
That's on the record. Hindi naman natin maipagkakaila eh.
Na yan.
So, ang malinaw dito, ang insertions o paglobo o pagsingit nangyari sa BICAM.
Nako.
Paglilinaw lang.
Ayan na.
Yung N E P for twenty twenty-five budget, pinag-uusapan natin ha, nung lumanding sa amin yung N E P at ginawa namin G A B yan, ang pondo ng D P W H is eight hundred ninety-eight billion.
Mm.
Tama?
Mm.
Nung umalis sa amin ang D P W H budget, pinasa namin sa Senado, G A B two, eight hundred twenty-five billion. Tama?
eight twenty-five.
In short, nung umalis sa amin ang D P W H budget, nabawasan namin ito ng seventy-three point seven billion.
Mm.
Correct? Pero matapos po pumunta sa Senado at pumunta sa BICAM, tama po ba? Pag alis sa amin sa House of Rep, eight hundred twenty-five billion. Pero nung in-approve, after nung Senate at, at, uh, BICAM, ang naging budget ninyo ay one point one three trillion. two
one point one trillion. Kita ninyo? eight hundred twenty-five na lang dapat. Kasi tinapyasan nga ng Congress. Ang, ah, kasi ang Congress kasi kailangan alamin nila pag may mga hindi naman masyadong importante, kukunin nila yung kal-, takalkasan nila yon para hindi masyadong malaki at mabudgetan naman yung iba. O katulad ng D S W D, ng D O H, ng PhilHealth, may ganyan-ganyan. O, ang nangyari mga kababayan, nagulat ang House of Representatives noong lumabas na ito sa twenty twenty-five na pinirmahan ni P B B M, ah, lumobo ng two hundred eighty-nine billion. Naging one point one trillion na. Noong natanggap ni Chiz, sa kamay na niya napunta, naging one point one trillion. Ang tanong ngayon, saan napunta ang two hundred eighty-nine billion? Putang ina, mas malaki pa ang kinita ng insertion kaysa sa project ng mga Discaya. Kita niyo yan? Kita niyo? Magkano ang project ng mga Discaya?
na nakuha nila? two hundred seventy trillion, um, billion. two hundred seventy billion. Ah, ang project nila na nakuha. Ngayon, mga kababayan, hindi po yun lahat nakuha nila ay sa kanila. Mga ibang project doon, may substandard, merong ghost project. Totally, napunta naman sa gobyerno, ngunit hindi nga lang one hundred percent. Pero eto, mga kababayan, mas matindi pa sa kabulastugan ng mga Discaya ang ginawa ng insertion. two hundred eighty-nine billion. Walang kapagod-pagod. Ha? two hundred eighty-nine billion. Walang infrastructure, walang building, walang tulay, walang ilog, walang baha, ah, walang schools, walang hospitals, walang clinic, walang centers. two hundred eighty-nine billion. Kanino napunta? Yan ang malaking tanong ngayon, mga kababayan. Di ba? Grabe. Grabe, grabe ang pagnanakaw mo, Kilay. Kita mo? Buti pa nga ang mga Discaya eh. Kahit sabihin mong nagnakaw sila, ah, hinukus-pokus nila ang budget, at least may maipatayo substandard. May naipagawa, hindi tapos. At least nabawasan yung two hundred seventy billion na nakuha nilang project mula kay Digong hanggang kay P B B M sa twenty twenty-five. Pero ito talaga, insertion sa Senate. Isang taon lang, two hundred eighty-nine billion. Putang ina oh. Putang ina talaga. Kaya pala nakabili ka ng bahay sa Boracay. Kaya ka pala nakabili ng bahay sa Europe. Yeah? Mas mayaman ka pa pala kay Zaldy Co. Putang inang yan. Diba? Diba? Kita mo yan? Mga kababayan? Kita nyo? May bahay sa Europe. May bahay sa Boracay. Magkano ang mga presyo dyan? May bahay ka sa Manila, may mansyon, may mansyon ka sa lugar niyo sa probinsya. May mga mamahalin kang mga singsing, mga alahas, mga painting, mga bag. Kita nyo yan? Grabe, mga kababayan. Kung tayo'y galit na galit sa mga Discaya, hindi ka ba magalit Dito sa two hundred eighty-nine billion, mas malaki pa sa nakuha ng mga Discaya. E buti nga ang mga Discaya, twenty seventeen hanggang twenty twenty-five, ilang years yun bago nila na-claim. seventeen, eighteen, nineteen, twenty, twenty-one, twenty-two, three, twenty-four, twenty-five. Nine years. Itong insertion sa Senado, isang taon. two hundred eighty-nine billion. Diba? Mm. Oh, mga kababayan, Diyos mio Marimar. Saan ba yung ano dito, sound nito? Sound check, sound check, mga kababayan. Nakita nyo yan? Diyos mio Marimar. Oh, ito oh.
Paglilinaw lang.
<clears throat>
Yung N E P for twenty twenty-five budget, pinag-uusapan natin ha, nung lumanding sa amin yung N E P at ginawa namin G A B yan, ang pondo ng D P W H is eight hundred ninety-eight billion.
Mm. Mm.
Tama? Nung umalis sa amin ang D P W H budget, pinasa namin sa Senado, G A B two, eight hundred twenty-five billion. Tama?
Mm.
In short, nung umalis sa amin ang D P W H budget, nabawasan namin ito ng seventy-three point seven billion. Correct? Pero matapos po pumunta sa Senado at pumunta sa BICAM, tama po ba? Pag alis sa amin sa House of Rep, eight hundred twenty-five billion. Pero nung in-approve, after nung Senate at, at, uh, BICAM, ang naging budget ninyo ay one point one three trillion. Tumaas ang budget ninyo ng almost two hundred eighty-nine billion pesos.
Kita ninyo? Grabe. Oh, ito may comment si Ma'am ano, ah, ay si sino ba? Sino yung nag-comment na hindi basta-bastang makabili ng bahay sa Europe kung hindi ka billionaire? Sabi ni Ma'am. Nabasa ko yung comment niya eh. Di ba? Ay, Diyos ko. Kent, hindi ka na mahunting ng mga D D S na false alarm sila. Sabi ni Fatso Casper. Bakit ba? Ano bang, ah, bakit ba nila ako hinahunting? Di ba? Oo, correction, three thousand isang taon. Mas mahal pa sa amilyar. Maraming salamat po. Di ba? Ibalik ang pera ng kaban ng bayan. Di ba? Ma'am Ana, hello po. And Queen, Sir Kendry, ayan, A Wicked Empath, and kay Dib Mariano. Di ba? Kita nyo yan mga kababayan, ganun katindi ang pagnanakaw ni Kiso or ni Kilay. Sino ang Senate President noon na tumanggap ng, pon, ng, ng proposal budget ng D P W H mula sa Kongreso? Ang Kongreso inaccept ang pondo na nagkakahalaga ng eight hundred twenty-five billion nung ipinasa nila sa Senate.
Pero nung nasa Senate na at pinirmahan na ni P B B M, napunta na sa BICAM, ang lumabas na pondo ng D P W H ay instead of eight hundred twenty-five billion, naging one point one three billion, uh, trillion na. Lamang po ng two hundred eighty-nine billion ang budget nila. Paano nangyari yun? Sino ang Senate President nung time na yun? Yan ang tanong. Hindi ka basta-basta bumili ng, uh, bahay unless di ka bilyonaryo at citizen dito sa Europe. So ibig sabihin pala, nakabili sila ng bahay sa Europe, meron silang citizenship na in-apply. Kaya kailangan po talaga na i-look out po yan or i-elbow. No, meron po dapat yung bulletin lookout order. Yung mga sangkot na yan kasi delikado. Kapag ito'y nakasuhan, baka biglang magliparan ng Europe yan. Magugulat tayo, wala na. Parang si Zaldy Co na ang kalabasan yan. Di ba? Diyos mio Marimar. Hay nako, Kent, good evening. Kanina pa ako nakinig, napamura ka talaga. Halos ako kumikita ng four hundred sa paninda ko. Di ba? Hirap ako sa budget ah, ng mga buwaya. Sabi ni Armil, ah, Amril Reynosa. Biruin ninyo mga kababayan. Ang mga politician, milyones araw-araw, bilyones ang taon. Pero tayong mga Pilipino na nagbayad ng tax, di ba? Nagbayad ng tax. Putang ina, hindi nga tayo halos kikita na isang libo sa isang araw. Swerte na. Ako, magkano lang sinasahod ko sa sideline ko? seven hundred. Isang araw yan. Oo, buti na lang may kinikita ako sa YouTube kahit papano, nadadagdagan. Oo. Kasi sa totoo lang, kung aasa ka sa YouTube, wala. Hindi naman milyon ang views ko eh. Ah, kung milyon ang views ko, malamang sa malamang kumikita ako dyan, ha? Daan-daan libo yan, isang buwan. Eh, hindi naman tayo umaabot milyon. Minsan fifty thousand lang, minsan twenty thousand, ten thousand. Anong kikitain yan? Hindi naman tayo masikat na vlogger. Hindi, ah? Kailangan pa rin natin magtrabaho at kailangan pa rin natin magbayad ng tax. Pero putang ina, itong mga politician, kaya pala nagkakandarapa makapasok sa posisyon. Kaya pala nagkakandarapa, di ba, na makapasok sa pwesto kasi malaki pala ang nakawan dyan. Di ba? Kita ninyo yan? Malaki pala ang nakawan. Malaki pala ang kitaan dyan. Ah, akala ko ang buhaya nasa sapa lang yan, nasa ilog eh. Putang ina, nasa gobyerno pala. Di ba? Kaya hindi na po ako nagtaka na kung bakit ang Nepal at Indonesia pinagsisilaban nila ang mga ah, kapulungan or mga bahay kapulungan ng kanilang mga Di ba? Diyos ko, Ma'am Jocelyn Para, kita mo yan? Halos tayo, Diyos ko, ako, twe, ilang oras akong nakatayo sa trabaho. Walang upuan, walang bulsa, walang upuan. Pwede ako sumandal siko, pero bawal akong umupo. And si Roel Costello, maraming salamat po sa iyong uh, uh, Australian super sticker. Thank you, thank you so much. Kita nyo yan? Magkanong kinikita natin? Di ba? Magkanong kinikita ng mga nagtitinda sa bangketa? Minsan hahabulin ka pa ng M M D A. Minsan aagawin pa yung paninda mo. Pero putang ina, itong mga politician na to, bilyones ang kanilang ninanakaw. Diyos ko po. Kaya speaking, mga kababayan, o bilyones ang ninanakaw.